Good morning mga guys. Isa na naman video ito mga guys ang aking gagawin. Pinapaliguan namin si Tunggo, yung aso niya.
Behave ha. Behave lang. Para bati tayo.
Marami itong kuto. So iwawas out namin ito. Yan, dito muna tayo maunang paligo. Paliguan muna siya para matanggal yung kanyang amoy. Tapos
<laughs> Behave lang.
pag napaliguan siya ng maayos, iwawas out namin ito. So doon sa palanggana na pinahanda namin, mayroon po tayong shampoo na para sa aso. Para kanyang bitik ay mamatay.
Wala yung kuto mo.
Sabay tali yan.
Kasi kung maraming bitik yung aso natin, eh, panay ang kamot.
Mamaya itatali natin pagkapunas.
Kamot ng kamot, hindi mapalagay.
I-wash out ko pa to kasi parang wala yung mga kuto niya.
Kaya nagkakaroon ng sugat. Silang kuskus ng kuskus ng kanilang paa sa kung saan kinagat sila ng mga bitik.
Hawak ka, behave.
Guys, ang bait ng aso na ito guys.
Di pa tayo tapos.
May kamahalan din yung aso na to. Ang aso na to eh, may edad na.
Behave dito. Para mawala ang kuto.
So, matanda na itong aso na to ni Ate Sasa.